Magandang hapon po sa inyo mga senior citizens, viewers, followers. Idol po ito. Ito, nagluluto po ako ng sarili kong ulam. Kasi ito po mga kasama ko rito, laging gusto po manok. Eh, naghanap po ako, pumunta ako sa, may kinukuha ko sa kumare ko. Nanghiram ako ng kaldero, pagsasalangan ko ng itlog. Eh, binigyan po ako ng isang isdang tawis. Ginawa ko po para may sabaw akong iba. Ito, recycle ko. Nilagyan ko po ng sabaw ng manok. Kinuha ko sabaw dito ng manok. Ay, ito ginamit ko sabaw. Ayan. <coughs> Para po naman maglasang isda. Kasi gusto ko po mga isda tsaka gulay kaysa po puro manok. Ito mga kasama ko, halos araw-araw ganun sila. Kundi prito. Ako ito, hinahanap ko lang isda. Tuyo lang o pwede sa akin, bahog tubig. Awa po ng Diyos, nakakaraos ako. Kumukulo na. Oh. Para po maglasang isda. Ito rin. Ito nga pala, gumagawa ako ng ano, ng ibang ano, nag-research po ako kahapon. Sa isip ko, sabi ko, sa sarili ko, kung pwedeng gawing maalat yung mga itlog, pwede rin yung itlog ng manok. May nagsabi po sa akin, hindi raw pwede. Pero hindi pa ako mapakali. Sabi ko, pwede ito, hindi maaaring hindi pwede. Nag-research po ako kahapon. Nakita ko, mayroon ng ginagawang itlog ng manok. Ano po, sa tubig naman, hindi po sa putik. Kasi ito po ginawa ko dito sa itlog ng itik. Paputik po. Ngayon po naman ang gagawin ko, sa research po nakita ko, tubig lang po. Itong tubig pa kukuluin, lalagyan po ng asin po marami, depende po sa itlog. Katulad po nito, ang daming itlog nito. Kung mga 6 na kilo po o 4 na kilong asin, lalagay ko rito. Para po sobrang alat. At habang po daw nakasalang kumukulo, kailangan yung asin, kapag hindi na po daw natunaw, luminaw na itong tubig, sobrang alat na po raw yun. Pagkatapos nun, palalamigin ng tubig, pagkalamig po, tsaka po ilalagay dito. Kailangan nakalubog na lubog. E babawasan ko po ito kasi puno na yun eh. Lilipat ko sa ibang lagay ng iba. Para din po sa itlog na maalat, 14 to 15, 16 days po. Depende po sa panlasa. Katulad po yung ginawa kong sa akin, 14 days lang po, tinikman ko, alat na po. Sabi po ng mga nakatikim, masarap po daw, tama-tama lang. Pwede po sa tinapay.
Meron naman gusto yung maalat-alat. Depende po, kaya gagawin ko yung iba, 15, 14 days. Meron pa nga ako nakasalang ito, yung pang ano, mga 30 ho yan, 31. Luluto ko na po yan, para may kasunod na kagad dito. Yan. Wala, nagpunta nga ako ng ano ngayon, ng palengke dito sa Talipapa, sarado. Bibili ako ng asin, mga 5 kilo, 6. Kaya habang wala, isasalak ko muna itong tubig. Tama-tama yung mga alas 2 po. Kumukulo na yan. Ilalagay ko po yung asin. Salamat po, Spidol po ito. Kung gusto po ninyo rin pong gumawa, yan lang po, simple lang po. Salamat po.